Mga kapamilya at mga kababayan at mga kalalawigan. Aba ay napakaganda po pala sa bahaging ito ng Buenavista. Nandito po kami sa may Barangay 1.
Barangay 1.
Sa mga nanonood ngayon, good morning po sa inyo. Bless. Ang hina naman ng internet dito.
Sir.
Teka, lipat nga tayo.
Sir.
Hina ng... Teka, teka sir.
Sir.
Teka sir.
Saan yung bahay niyo?
Magandang umaga pong muli sa lahat ng ating... Napakahina ng signal dito. Oy, magandang umaga po sa ating mga kababayan. Napakaganda po pala dito sa bahaging ito ng Buenavista. Nandito ako sa Barangay 1. Napakabihirang pagkakataon ho kasi na ang bayan ng Buenavista ay aking ma-vlog. Ano po, kaya ako'y natuwa at may ganari palang lugar din oh. Malayo ang pwede mong sunsurin din eh. At napakaganda po noong bahay na yun sa may gitnang bahagi ng palayang ito, napaka maaliwalas.
Liwalas.
Oh, oo, every morning siguro parang lahat ata ng problema makakalimutan mo, ano?
Ang ganda ng gising mo, sir. Mawala.
Dahil napakaganda ng bahay na yon na nasa gitnang bahagi ng palayang ito. <laughs> Ah, akala ko ako atulak ni Sir Jopay. <laughs> Ang gulo ng buhok mo, sir. Pakita ta. Yan. Yan. So, good morning po sa inyo. Yon, oh, merong ano, oh. Yon, oh, sige lakad daw, oh. Sige lakad, lagpas, lagpas, lagpas. Yon. Malagpas ka muna.
Yun nga.
<laughs> Ulit, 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 ulit.
Ulit yan.
Ulit, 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 ulit. Lagpas. Yan, lagpas. Yon eh. Alright. So, ay, Mish, good morning. <laughs> Nagulat. Gulat. Teka daw. Nandun yung bahay nila, oh. Tapos muna kita sa palengke, oh, malengke kita. Ang sarap magpalayan dito, oh.
Saan? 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 Saan?
Ayan.
Kasi, <laughs>
<laughs> Ang bilis.
sir.
<laughs> Ayan, ang ganda dito. Ay, baka mag-send ng stars si Kabayang, ano, si Kabayan na nanonood ngayon. Parang hina ng signal natin, no?
Hindi, maulan kasi.
May parang hindi.
Alam mo naman, sir, pag maulan,
Ang ganda pala dito. Ayun yung ano, Mount Malindig, oh.
sir,
<laughs> Kaya nakapabida-bida sa aking vlog. Hoy, good morning po sa inyo. Parang hina ng signal talaga. Ayun. Good morning po mga kababayan, mga kapamilya. Dito kami sa may palayan. Amatan kami ng binyagan ng aming mahal na si Cathy Pilar. Doon ang bahay nila sa may bahaging yon. Eh, Cathy, good morning. Eh, ang parang hina ng signal, walang nanonood.
mahina nga na signal.
Ha?
Mahina signal.
O nga ni. Yan. So, dito ka. Dito tayo.
Malayo pa pala yan, oh. Mag-picture ka at pwede natin gamitin palayan. Video para mayroon tayong gamitin na pang videos. Palayan, ganyan. Ang ganda, ang ganda dito. Ang hina lang, hindi ko lang alam kung may nanonood dahil ang hina ng signal. Comment daw po kayo kung may nanonood. Sayang naman ang vlog ko kung walang nanonood. Ano? Dahil napakahina ng signal. Kami makain ha, parang ang sarap ng mga pagkain nila. Ano? Makain kita. Pala, yung video, sir. Ay, sir, ayusin mo rin yung ano mo. Yung video.
Alam mo sir, pag hindi pag ginawa pag hindi ko siya pag alam mo sir, eh, oo, may stabilizer ako pero pag hindi ko siya pag pinul ko siya, nagana yung stabilizer niya pero pag hindi ko siya pinul, pwede pakarap, pakarap mo.
Yung size. Hindi nagana. Ay, sayang. Ay, sayang naman. Magandang umaga po sa inyo. Taga saan po kayo? Sa dulo pa, doon sa bahay na yun. So, every morning pala, ano, kaya lang wala, hindi pwede motor. Pwede motor dito?
Ay, yung single po.
Single pwede.
Single.
Oh, I see. Malayo-layo ang inyong hayhayin, ano?
Doon po talaga kami sa looban po.
Bagay. So, ilang kabahayan meron dyan? Ang aliwalas naman ng ano ninyo?
Bali doon.
Oo, paligid.
Paligid. Mm.
Bali doon po kami sa dulo ay apat. Isang pamilya lang po yan.
Mm. Galing, galing, galing. Maganda dito.
Excuse me.
Sige po. Bali, itulak. Ba. <laughs> Sayang ang pagligo, eh bawi ang bango pa naman. <laughs> Yari may dalang ano. Kala ko yung ulam, kala ko ang inaula ay baka, ba't ang nasunod sa iyo ay aso? <laughs> Oh, yan, naka-live kita ha. Ganda naman ng iyong ano, paarbor naman ng iyong yan hindi, tali <laughs> ng ano ha.
Itak.
<laughs> Yung pink na tali.
Lubid. Lubid.
<laughs> Pula pala. Magandang umaga po. Sa inyo po ang bahay niyon? Doon ka nanggaling ay. Parang ang sarap naman ng iyong ano, ng iyong tulog lagi diyan ano. Lalo na kapag may kasiping ano. <laughs> Kita ni na pabida-bida itong lintibis na ito. Hoy, ako naman ang video ha.
Magalakad ka sir.
Yes, sir. Hello! Anong tawag doon? Ano nga tawag doon?
Good morning.
Good morning mga kapamilya. So, samahan niyo ako. Halina't sunsunin natin ang magandang buhay ng mga taga Buenavista.
Let's go!
Bawal sa likod. <laughs> Makikita ang ano. <laughs> Hi, good morning po.
<laughs>
Ako po si Kuya Kim. Kuya Kim Chiu. <laughs> Kala mo, nandito po kita sa Matang, ano, Matang Buaya, Matang Lawin.
Barangay Uno.
<laughs> Barangay Uno, opo.
Na-attend po kita ng birthdayhan, binyagan pala. And ang ganda po dito pala sa bahaging ito ng Buenavista. First time ko dito, napakapambihira po kasi ang mga pagkakataon na tayo ay nakakabisita o nakakapag-vlog dito sa Buenavista mismo. I understand, dito sa area na ito, ang bahay ni Mayor. Mayor Arvin Shen, Mayor Shena, VP pala si Vice President, PLDT pala si Vice President Arvin. Yung kapatid, si Mayor Bong Shena, ang kasalukuyang alkalde ng bayan po ng Buenavista. So, ang ganda ng paligid, green na green. Pakita mo, Direk. Amazing, di ba, Direk? Hindi ko lang alam kung maraming nanonood. Bahala na, basta dire-diretso kita sa ating pag-vlog. Mahina pala ang signal dito. Ewan ko ba? Bakit kaya mahina ang signal dito? Eh, ang Vice President <laughs> ng PLDT ay taga rito. <laughs> Joke lamang po. VP Arvin and Mayor Bong. Oo, baka dahil nag-aulan-ulan lamang. Ano. Pero yung nakikita nyo po yan, yung pinapakita ni Direk ngayon, yan po ang Mount Malindig.
Nag-uulan, yes.
Ang ganda dito magkaroon ng property. Ang problema, walang park, walang ano, way, ano,
Walang daan. Malawak na daan.
oo, right of way. O, kailangan magkaroon ng right of way, malawak na daan. Sige po. So tayo po ay magtutungo na doon at sana'y mahulog po si Direk para <laughs> naman medyo maganda ang ating pag-vlog. <laughs> Opo, so happy birthday muna pala, and hindi pala, welcome to the Christian world kay Christian, ay kay Princess John, <laughs> kay Princess Catherine Grabe. Yan. Ngayon po siya bininyagan ni Father Sherwin kanina. So, ang ganda. Gusto ko mag-live ng mag-perform ng ganito, ano. Para tayo nasa oo, may crane ka dapat shing.
Dapat may crane ako eh.
Okay na. Yan. So, gusto ipakita kita? Yan. So, sana yung mag-send ng stars. Wait, picturean muna kita. Dito, bago kita umalis. Okay, gapaalam na po muna ako. God bless everyone. Happy, blessed Sunday po sa inyo. Lagi po kayo mag-ingat. I love you all. Naulan na po kasi. Kaya ako gapaalam na muna pansamantala. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Bye-bye.